Nag-drive ka pag-araro mo ah. Sige, bangga kayo. <laughs> Ano, ganyan ba? Oh? Hmm. Oh, ba?
Malas ka sa akin eh.
Ayos lang yun, masaya nga eh.
Oh.
Ako counted yung tira namin na ano.
Oh, enjoy. Baliktaran lang eh.
Ito kayo pag gano'n, huwag mo nang iluluto. Yeah. Alam ko na sila kay pagka dito lang nalaro, fifty percent lang ang inaano niya. Hindi siya hindi siya nagpo-full ano one hundred percent kaya gano'n.
Pinapakita niya. Pag sa liga talaga na.
Oh, joke-joke lang yun sa kanya eh.
Abot! Sasapay ka, hindi ka naman nakaabot.
<laughs>
Huli. Ganun.
Hindi na, Brian Malone.
Galing talaga ni ano no.
Usak na ni Brian.
Dati pa yan, doon pa sa isang taon naglalaro siya.
Kanton yan! Pancit Canton! Wala ko ba ng shoot eh. Kaya di ako makatalon eh. Bigat ng tao ko.
Ang galing. Ah. Meron yatang mapipilay bukas, Ray ah. Oo.
Yung pag ano mo, pag takbo mo kanina, sinagad mo eh.
Oo, dyan oh. Takbo. Dapat pala ginanyan ko lang eh. Hindi na ako tumalon eh.
Oo.
Hindi, tumalbog kasi yung bola, Ray.
Wala pa rin.
Nice one. Bakit? May naglalaro ng cricket dito?
Oo.
Ha?
Oo.
Hindi, hindi na, hindi na ano ng bintana.
Lalaruan nila, inabot. Kaya nga ni Ibanat ngayon, pamimalong, tapos na lima.
Oo, sinabi na.
Tingnan mo mga bintana, lusot yung bola niya, no?
Nabot. Para seryoso talaga.
Puta, salita talaga.
Ipalubota ka niya.
Dati nga ba
Bukas. May tenga, may may pa bun.
Okay.
Pag natalo tayo ito, hindi ako magbabayad ng di ba? Fast break na, mag-isa ko.
Bayan eh, wala pa yun.
Fast break niya, mag-isa niya, finish na.
Oy, pura, pero, pero, pero muntik na yon, ha?
Umaingay, may nararamdaman. Asul na.
Pero kung wala si Padir, hindi sila nakaabot sa amin eh. Si Padir lang lahat talaga eh.
Oo, yung nakaw, nakaw doon, sakto yung bola.
Malakas pagbagsak Pader, yung Pader. Pader, puta.
Malakas eh, una-una kami.
Nag Nag-rebound na lahat doon eh. Puhos ang bola sa'yo.
Sabi ko kay Francis.
Yung bigat daw. Nakatingala lang lahat ng gano'n. Ang bilis na.
Foul.
Sa kanya sakto bumagsak ang bola eh. Yung tira lang.
Sabi ko kay Francis. Guys, sa'yo. Puta na wala pala.
Sakto saan? Sa may tira. Sure, paisip ko.
Pinasa mo sa akin eh.
Natawa talaga ako dun eh.
Dalawa sila malaki ron. Kaya saan mo na wala.
Hindi, pinatik, pinatik, pinatik ko nga kayo, no?
Di, nandito, nandito ako sa likod niya. Ginanyan ko siya sa tiyan ko. Ganyan, <laughs> abante siya. Di, da, da sa akin yung bola.
Akala ko kung ano na dalawa, lumusot <laughs> na pare.
Oh. Tinulak ko yan siya konti. Ginanyan. Oh!
Ay na!
Oh!
Saan naman yung tuhod ko kay Bats?
Bitin pa si Bats.
Nauuli-ulian na. <laughs>
Hindi, hindi kasi, hindi, hindi, hindi kasi sanay mamaul. Hindi kagaya sa akin, ang foul, simple lang.
Parang may tali eh.
Peter, number two eh. Peter kasama eh.
Halos hindi na ako makahinga kanina sa takbo. Puta na sakit lakit ng tiyan ko. Tingnan mo yung tiyan ko.
Kay, may laro na siya Friday ah.
Pre, tingnan mo tiyan ko, pre.
Hindi, araw-araw mo.
Oo, sa seven kayo.
Pag, pag tumakbo ako, parang naiwan ko yung katawan ko.
Nice! Ah...
<laughs> Si, si Malon mahilig sa mga agaw na na. <laughs>
Taro, tapon, tapon, tapon. No?
Wala, walang wala.
Kay, pagawa yan nila. Pagawa niya dito. Mabilis din tumakbo sila kay.
Agad sila.
In court.
Tayo eh na.
To, maganda na yung, maganda na yung hangin natin tatlo pag gano'n ang laro natin pag doon sa liga na.
Ay.
Doon sa ano ba, S B K O na liga. Pwede na yun, ma- makakasurvive na ako nun sa takbo. Pag hindi, mabilis ang kalaban.
Kuha pa.
Nice.
Oh, ay na.
Pinaggagawa mo yabot!
Asyo!
<laughs>
Eh, pati ulo, mga itlog na rin eh.
Itlog yun, itlog, walang karton.
Wala si Uting.
Ay, sayang.
Galing.
Tinumba eh.
Lakas.
Tinumba. Tinumba niya yung katawan. Mabigat yung katawan. Tinumba niya eh. Maiwan talaga yung isa.
Oh.
Isang matanda, isang tamad. Ayan o. <laughs>
Nawala pa.
Mas maigi ng maunahan.
Pantay. Puro shoot lang.
Hati, twelve six.
May, may aircon ba dito umaandar? Bay, buka dito.
Ha? Paano yan? Malayo dyan? Wala pa rin ah.
Grabe. <laughs> Sobrang malas.
Ano yung score?
Hmm.
Nawala yung momentum ng bandang.
Mentol, mentol, mentol.
Dapat yung mga na, ba, dapat yung mga nanalo ang nagpapayos.
Oh.
Nanalo ang
Sayang na yung signal.
Gawa na kayo ng play.
Sa Toto. Toto, asa na?
Gawin natin yung ginagawa nila. Yan, pagka labas ba? Paglabas. Mas mainam yung na, na board. Uh, pag na, tumama sa ring, may, may puruhang i-rebound. Pero pagka hindi umabot sa ring, yun, wala talaga. Ay, parang ano eh, parang parang may ano, may kalawang.
May
Lasang kalawang. Yan.
Ha?
Nanibago si Yosi.
Oo, pagka ganun.
Three months na hindi nag-yosi.
Panibago ka talaga.
Tayo eh. Yan. Sa akin. Mm. Kala mo sa'yo lang? <laughs> Putang ina yan.
Tambak na.
Tampak na. Tamad na nga sila eh.
Oh, panalo na, panalo na yung lamang.
Eh, pahinga muna kayo, kami naman. Oh, yung panalo.
Oh, tapos na, tapos na.
Ibanse, Ibanse.